Itong gusto na ni Verlin.
Ay, maganda yung may ganito.
Kaya nga. Putik, wala pa yung nanay niya.
Bakit?
Tatanong ko kung anong gusto ni Ver.
Surprise! Wag mo nang i-ano.
Ay!
Wag mo nang i-message. Surprise eh. Ano ka ba?
Anong maganda?
Yung ganito, oh, malaki.
Huwag yung black, ayaw niya niyan. Ito, alam niyo ang kasasakyan.
Pero may iba.
Lagi niya sinasabi sa akin.
Oh, ayan.
Or itong BMW, parang mas ano. No.
Mas maganda kasi ang design na itong blue.
Mas maganda ba?
Oo.
Naangat?
Oo. Mas ano ng bata yung mga ganyan.
Pero BMW din. Ah, sige, alam mo.
Kaya nga. Alin? Ganda, oh. Mga racing car. Oh, di ba? Cute. Pag gusto mo.
Huwag na yun, dito ka sa maganda. Hindi lang kita sa nakahilera. Ay, hindi naman makita eh.
Hindi daw. Ay, hindi kita. Siyempre kita ako. Ano ka ba?
Sports car ba? Gusto niya?